Okay, bakit nine months? <laughs> Siyempre, di ba, ang pinagbubuntis sa isang, sa isang sanggol ay nine months siya dinadala sa sinapupunan ng ina. Okay? December twenty-four yon. Pero, bakit twenty-five? Kasi kung twenty-four siya nag-conceive, so bakit twenty-five? Dapat December twenty-four tayo nagse-celebrate ng Christmas. Alam nyo bakit? Because the angels appeared to the shepherd about Jesus' birth was... Totoo nga ba na December twenty-five pinanganak si Jesus Christ? Maraming mga ibang sekta na binabatikos tayong mga Katoliko na gawa-gawa lang daw natin yung December twenty-five na birthday ni Jesus. Hindi raw totoong pinanganak na December twenty-five si Jesus. Uh, pagan, ano daw yan, celebration ang December twenty-five. Ang daming mga batikos pagdating sa Christmas. Tanungin mo sila, sila pa yung uh, nangunguna para humingi ng Christmas bonus, <laughs> di ba? Kung sa tingin nyo, naggawa-gawa lang namin tong Katoliko, itong December twenty-five, eh, bakit kailangan makiselebrate ng December twenty-five? Di ba? Kasi ang December twenty-five ay ito ang official na dineclare ng Catholic Church na kapanganakan ni Jesus. So dun pa lang eh, kitang-kita na yung authority ng Catholic Church na sinusundan ng buong mundo. Ito yung nilagay na birthday ni Jesus. Gusto ko lang malaman nyo na ang December twenty-five ay hindi gawa-gawa ng Katoliko. Ito ay may biblical basis. Kung hindi mo alam yun, yun ang isi-share ko sa vlog na ito. Kaya make sure na tapusin mo tong vlog na to. Gusto ko i-share sa inyo ngayon, bakit December twenty-five ang birthday ni Jesus. Okay? Na hindi to gawa-gawa ng Katoliko. Point number one. The Day of Atonement of where Zechariah entered the temple and then received the good news of Saint John the Baptist's conception was on the seventh month of the Jewish calendar. At ito ay tinatawag na Tishrei. Sabihin nyo nga, Tishrei. So, ang Tishrei, ito yung uh, sineselebrate ng mga Hudyo tuwing uh, September twenty-two to October eight in our calendar. So, ang Tishrei ay makikita to sa Leviticus chapter twenty-three verse twenty-six to twenty-seven. Ito yung Day of Atonement. Ito sabi dito, the Lord spoke to Moses saying, on exactly on the tenth day of this seventh month is the Day of Atonement. It shall be a holy convocation for you.
And you shall humble your souls and present an offering by the fire to the Lord. Uh, every Tishrei or yung Day of Atonement, pumupunta sila sa temple para um, gumawa ng offering doon. And dito sa Luke chapter one verse twelve to fourteen, makikita natin dito na yung pagpapakita ni Angel Gabriel kay Zechariah. Sabi dito, when Zechariah saw him, he was startled and overcome with fear. But the angel said to him, Do not be afraid, Zechariah, because your prayer has been heard. Your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall give him the name John. He will be a joy and delight to you, and many will rejoice at his birth. So point number two, uh, yung birthday uh, ni Saint John the Baptist ay sineselebrate nating mga Katoliko tuwing June twenty-four. Okay? Kaya nga di ba sa San Juan nagbabasaan doon? Okay? Kasi nga yun yung birthday ni uh, John the Baptist. Piyesta yun ng San Juan. So now count nine months backward from June twenty-four will end up on September twenty-four, which is ito yung Day of Atonement being celebrated in the month of Tishrei, the seventh month in the Jewish calendar that correspond to end September. So, point number three, habang pinagbubuntis ni Elizabeth si Saint John the Baptist, which is uh, six months pregnant na siya nun, Mama Mary received yung conception niya that she will conceive Jesus, di ba? So, makikita natin to sa Luke chapter one verse twenty-six to thirty. Sabi dito, in the sixth month of Elizabeth's pregnancy, sinabi dito, six months of Elizabeth's pregnancy, God sent the angel Gabriel to Nazareth, a town in Galilee, to a virgin pledged to be married to a man named Joseph, a descendant of David. The virgin's name was Mary. The angel went to her and said, Greetings, you who are highly favored, the Lord is with you. Then Mary was greatly troubled at his, at his words and wondered what kind of greeting this might be. But the angel said to her, Do not be afraid, Mary, you have found favor with God. So point number four. So mag-count ka ng six months from September twenty-four from the Annunciation of Saint John the Baptist, conception will end up by March twenty-four. So ibig sabihin, pinagbuntis ni Mama Mary si Jesus on March twenty-four, which was Elizabeth's six months pregnancy, which was also the Annunciation of Mary conception with Jesus. Mag-count ka naman ng nine months from March twenty-four, we will end up by December twenty-four. Uh, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Okay, so nine months.
Okay, bakit nine months? <laughs> Siyempre, di ba, ang pinagbubuntis sa isang, sa isang sanggol ay nine months siya dinadala sa sinapupunan ng ina. Okay? December twenty-four yon. Pero, bakit twenty-five? Kasi kung twenty-four siya nag-conceive, so bakit twenty-five? Dapat December twenty-four tayo nagse-celebrate ng Christmas. Alam nyo bakit? Because the angels appeared to the shepherd about Jesus' birth was midnight. Kaya nagse-celebrate tayo ng December twenty-five. Okay? So, point number five. Eight days after the birth of Christ, He was circumcised, in which celebrated by the, by the church on the first of January. Kaya nga ang piyesta ng Tondo, ano, first week of January. Di ba yung Santo Niño? Dahil dito yon. Count eight days backward from January one, we will end up by December twenty-four. So, point number six. Elizabeth was six months ahead pregnant than Mary. So, Saint John the Baptist is six months older than Jesus. Obvious naman, tama? Yung nativity ni Saint John is being celebrated every June twenty-four. So, count six months from June twenty-four will end up with December twenty-five. So, nakita nyo na hindi to gawa-gawa ng Katoliko. Ito ay may biblical basis at nag, may makikita pa tayong mga verse, di ba, na magpapatunay na December twenty-five nga talaga uh, ang birthday ni Jesus. Na hindi lang to parang sa bingo na nag-draw lots lang ng number. O, siguro yung Pope nung time na yun, iniisip nyo, uh, siguro December na lang, okay, para end of the year, di ba? Para magandang start ang year, <laughs> okay? Tapos, o sige, draw lots natin, anong numbers? So, pagkabunot, oy, lumabas twenty-five. So, hindi siya ganon. Bakit naman gagawin yun ng Catholic Church? Kapanganakan to ng King of Kings, the Lord of Lords, di ba? Our, our Messiah, Jesus, ang pinaka uh, makapangyarihan sa buong mundo. And yet, huhulaan lang yung December twenty-five, tapos sasabihin pa, may batikos pa na this is a uh, pagan celebration, which is not. Yung nalaman ko tong information na to, sobra akong na-amaze at, at, at talagang, ano eh, alam mo yun na kaming mga Katoliko, lahat ng tradisyon, lahat ng mga celebration na ginugunita namin ay hindi to imbento at ito ay may theological basis at biblical din to. Okay? At talagang pinag-isipan at pinag-aralan. This coming Christmas, uh, we will celebrate the birth of our King, di ba? Our Messiah. Uh, will be the most important day of the year because birthday yan ni Jesus. Uh, kahit may mga problema tayo, kahit may pinagdadaanan, lagi mong isipin na it's not about you. It's about Him. <laughs> Okay, it's not ab- it's not about you. It's about Him.
Si Lord ang bida ng Pasko, hindi tayo. Okay? Kaya kung yun yung magiging mindset mo na si Lord ang bida ng Pasko, na iaalay mo yung araw na yun para sa Kanya. How? By, di ba, talking to Him. And ano yung birthday wish mo kay Jesus? Okay, di biro, oo nga. It's a form of prayer when you talk to God. Kahit na si, si Lord ang may birthday this coming twenty-five, alam mo, kahit siya may birthday, eh, siya pa rin talaga ang magbibigay para sa atin. He was so selfless, He was so generous, and even His own life, eh, binigay niya para sa, para sa atin. Bakit? Eh, nung simulang pinanganak siya at kinonsib siya ni Mary, alam na ni Jesus ang purpose niya, na siya ay magiging alay para sa kasalanan ng buong mundo. Nung dumating si Jesus, ay isa, isa na siyang regalo para sa buong mundo, para sa kasalanan natin at para sa kalayaan natin sa kasalanan at sa kamatayan. So, happy birthday, Jesus!
So mga ka-faith, a quick promotion lang ng bagong libro ni Brother Bo Sanchez, uh, Multiple Income Streams, How I Created Seven Money Machine and How You Can Too by Brother Bo Sanchez. At kung di nyo po kilala si Brother Bo Sanchez, sino bang hindi nakakilala sa kanya na isang sikat na Catholic preacher, influencer at motivational speaker. At kilala rin si Brother Bo Sanchez na isang magaling na financial teacher, kaya sinulat niya itong Multiple Income Streams. Good news mga ka-faith na itong librong ito ni Brother Bo Sanchez ay libre lang po ito. This is for free, pinamimigay niya to ng libre sa mga interested po na magkaroon ng libreng copy ng librong ito ni Brother Bo Sanchez. Alam nyo, nung binabasa ko to, ang dami ko natutunan dito ng mga teachings ni Brother Bo. Siya yung naging way at naging dahilan para magawa kong full-time itong ginagawa ko bilang isang uh, online content creator. Dahil doon, nakapag-build ako ng apat na sources of income, kaya ko nagagawa itong ginagawa ko ngayon. At yung mga teachings na yun ay nandito sa libreng libro na to ni Brother Bo Sanchez. Para magkaroon kayo ng libreng copy na to, ilalagay ko yung link sa taas or sa baba ng video na to. Kailangan nyo lang ay sagutin yung shipping fee. Pwedeng through credit card or kung GCash kayo magbabayad, piliin nyo lang yung DragonPay, makikita nyo yung option dyan. Thank you and God bless. Gusto mo bang maging isang online missionary? I'm sure sobra ka na blessed at na-inspire dito sa vlog or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Alam mo, bilang isang online missionary, hindi ka lang uh, basta dapat nag-like or nag-comment dito sa pinanood mo ngayon. Make sure na i-share mo to sa mga friends and relatives mo.
Kasi naniniwala ako, di ba, na-bless ka naman dito, na-inspire ka dito sa anumang mga natutunan mo habang pinapanood mo to. Make sure na i-share mo to sa mga kakilala mo, uh, sa kamag-anak, kaibigan, or even sa strangers, sa newsfeed mo, sa Viber, sa Messenger, or et cetera. Dahil nagkaroon to ng impact sa buhay mo, dahil marami ka natutunan dito, so I'm sure na yung mga tao makakapanood nito ay magkakaroon din sila ng same blessing na naramdaman mo. We will spread the good news, itong inspiration na to sa maraming tao. So para maging isang online missionary ka mga ka-faith, marapat lang na i-share mo to, itong vlog na to or interview na pinanood mo ngayong araw na to. Okay, so thank you and God bless.